Hi guys, and welcome back to another glimpse of our journey here in our channel.
Grabe! Nagulat ako.
<laughs> Taas ng energy eh, no? Ayan, kompleto na naman po ang tandem ng Donekla. <laughs> Ako po si Donna, Donita Knows.
Ano na? Ano ba?
<laughs> At yan po si Tekla.
Ako talaga si Tekla.
<laughs> So, para po sa mga bago dito sa aming channel, ako po si Daddy George at siya naman po si...
Hello! Mommybelley!
At siya po ngayon ang ating abalang taga-drive. Para naman hindi lagi ako yung nagda-drive, siya naman.
Bonjour!
Ewan ko, nag-volunteer siya. Papasikat siya dun sa friend namin. <laughs>
Tatry ko lang kung kaya ko ba.
So ngayon po, eh, nandito po kami sa Marikina dahil meron po kaming susunduing isang plantita. Sasamahan po namin pumunta sa Halamanan sa Pasig kasi napanood niya po yung last video namin. Ayun, nag-message siya kay Mrs. na gusto na rin daw niyang pumunta doon. Ito na rin yung chance na mapakita namin sa inyo yung Halamanan sa Pasig ng mas detalyado since hindi naman tayo yung bibili ngayon ng halaman, hindi naman tayo yung bibili ngayon ng halaman, kundi yung kaibigan namin. So mas may chance ako na malibot, mapakita sa inyo kung ano yung mga makikita sa Halamanan sa Pasig para magkaroon kayo ng idea just in case na bumisita kayo. Okay?
Okay!
So ngayon susundin muna namin ang si Madam saan man <laughs> namin susunduin. And see you guys later. Kasama na namin si Madam at kakain muna kami. Nandito kami ngayon sa Fino Deli, dito sa may Marikina. Ayan po. Safety protocol. So ayan guys, kung kakain kayo dito, mayroong plastic yung ano. Kailangan mong tanggalin. So patunay na safe sila.
A few moments later.
Ayan, tapos na kami kumain and we're going <laughs>
Busog na siya. Sarap.
now to Halamanan sa Pasig.
Head north on Southeast now toward Mahogany Park 1.
Meron din sila ditong poinsettia. May mga yucca plant din sila dito. Papasok pa sila doon. Ganda lang ng effect. Kala mo forest. Kasi ito yung mga bago nilang dating na yucca. Yan. Yucca plants. Nire-repot nila. Meron pa sila ditong corner. Wow, ang ganda naman ito.
Ito yung rare na crotons, red apple. Ayan po, nabudol na naman po ako ng halamanan sa Pasig. Di naman tayo yung bibili ngayon ng halaman. Yes, anong masasabi mo? Sa iyong...
Nag-enjoy ka ba?
Uy, wag, pawis ako.
<laughs> Uy, para naman makikita yung pawis mo sa...
Pawis na.
Bili na po kayo.
Ang aming recruit sa halamanan sa Pasig.
Ito po, binili ko para kay Mami,
Yan nabili niya.
One, doon ako.
para payagan po ako uling maglakwatsa.
Yan.
Ma'am, this is for you.
How's your experience?
Hello.
<laughs> Pawisan daw siya.
Bye, see you again.
<laughs>
Bye-bye po.
Bye guys! Till next time! <laughs>
Ingat sa biyahe, ingat.
Salamat! Ayan po ang aming adventure sa Halamanan sa Pasig.